Iba yung pag-iingat naman ang ginagawa ng mga tauhan ng pulis kasama ng K nine dogs upang tiyakin ang seguridad ng mga bibiyahe patungong Kabikulan at Leyte nitong Undas. Nakasabat ng marami-raming kontrabando na tangka sanang ipuslit sa mga bus sa P I T X. May ulat si Sheila Natividad, una sa Balita Live. Sheila.
Zay, isang araw bago ang undas ay marami pa ring pasahero ang naghahabol ng biyahe pauwi sa kani-kanilang probinsya dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. As of ten A M ngayong araw, nakapagtala ang P I T X ng total of fifty-nine thousand two hundred forty-three foot traffic habang tuloy-tuloy naman yung mga biyahe patungong malalayong lugar katulad ng mga rutang Bicol, Leyte at iba pa. Sa pinakahuling tala ng P I T X kahapon, marami-raming mga kontrabando na ang nasabat ng kanilang mga tauhan mula sa ilang mga pasahero na aabot sa forty-eight items. Ito yung mga kagamitan na hindi pwedeng ibiyahe sa mga pampasaherong bus tulad ng kutsilyo, cutter, butane, posporo, insecticide at marami pang iba dahil maaari itong magdulot ng disgrasya o kapahamakan sa mga lulan ng bus. Sumatotal, aabot na sa one hundred twenty illegal items ang nakumpiska ng P I T X mula noong October twenty-seven. Mayroon ding assistance desk ang pulisya sa may main entrance kung saan may mga K nine dogs na nakaantabay para sa seguridad ng mga pasahero. Yung medic team naman ay may kalap-, kalapit lang din na desk ng mga pulis para in case may mangailangan ng agarang tulong ay makareresponde sila agad. Ngayong hapon ay inaasahang mas titindi pa yung foot traffic at mas marami pang pasahero ang darating para maghabol ng biyahe pa probinsya ngayong undas. At yan muna ang latest mula rito sa P I T X. Para sa balitang totoo at laging bago, ito po si Sheila Natividad ng I B C News para sa AlaUNaSaBalita ng Congress T V.